Ang pangalan ko ay Lea Alagon Almarbes, kapitan ng Barangay Palasan, kasalukuyang kapitan. Nakapatatlong termino ko na to pero wala akong nagiging kalaban bilang kapitan. Ang nagawa ko doon sa aming barangay ay tulad sa mga batang gustong makapag-aral, may personal akong scholar na 74 na bata at 24 na bata para sa pondo ng barangay naman. 9 na taon ko nang ginagawa ang mga ganon at pati ang mga senior citizen ay binibigyan din natin ng kalinga. Kaya kung sakali bibigyan ng pagkakataon na maging konsehal ng bayan, idediretso ko lang kung ano yung ginagawa ko sa barangay tulad ng honorarium ko na hindi ko tinatanggap na pansarili, bagkus ibinibigay at ibinabalik doon sa mga kabarangay. Kaya kung sakali na makakarating doon sa bayan, ay doon pa lang din ay gagawin ko yung katulad ng ginawa ko sa aming barangay. Maraming salamat po. God bless po.
My name is Veronica Binbinso, isang simpleng negosyante, miyembro ng isang Rotary Club of Santa Cruz, and then bali pang tatlong termino ko na po bilang presidente po ng batch namin, ng batch 1993. Sa ngayon po, isa lang po akong baguhan sa politika, pero alam ko pong hindi po ito hadlang na makapaglingkod po sa ating bayan. Yun lamang po at maraming salamat.
At ako po si Lani de las Armas Apuada, at taga Barangay Poblacion 5. Tatlong termino po natapos ko bilang konsehal ng barangay. Pinagkatiwalaan ng tao dahil wala naman po tayong ginagawang record na makakahadlang sa kanila o sa transparent lang po tayo. Tatlong taon din po, tatlong termino din po ang natapos ko bilang kapitan ng aming barangay sa Poblacion 5. Nais kong makarating sa Sangguniang Bayan para po maipagpatuloy ko pa ang aking layunin na makapagsilbi sa tao. Especially na ako po ngayon ay isa ng senior citizen na matulungan sila kung papaano sa kanilang pangangailangan. Ang PWD na sinasabi pong pinaghahati pa sila, ngayon po sisikapin po natin na magkaroon po sila ng sarili nilang pondo aside doon sa pondo po ng sa senior citizen sa barangay. Yun lamang po at marami pong salamat.
Ako si Ogie La Pastora, ako po ay 33 taon na nagserbisyo bilang pulis at dalawang term po na naging barangay kagawad at 4 na taon at kalahati po na naging barangay captain.
Nais ko lang po ipagpatuloy ang aking pagseserbisyo sa aking mga kababayan dahil kung makikita po natin ang ating palengke po, unang-una ang problema po dyan ay trapiko, drugs, mga kagamitan ng mga barangay tanod na kung saan ito po siguro ay pipilitin ko na makapaglingkod ng ayos para po sa kapakanan ng ating mga kasamahan na kung saan para sila ho ay magkaroon ng katahimikan, lalo higit sa kabataan na nakakarfew. Gagawa din po tayo niyan at bibili po tayo kung meron pong pondo ang ating pong pamahalaan na magkaroon po ng mabilis na aksyon. Nabibili po tayo ng radyo para po sa madaling aksyon po ng sa aming bayan. Maraming salamat.
Recto Rivera from Santo Angel Norte. Sa bali 9 na taon na po rin ako naging naglingkod bilang isang kapitan. Hanggang sa ngayon po, kapitan pa rin ako. Gusto ko rin pagpatuloy po yung mga nasimulan ko sa Santo Angel Norte. Kasi po nung araw, yung Santo Angel Norte, eh, walang mga building, walang mga kalsada, walang pailaw, walang CCTV. Ngayon po, ang kumpleto na po sa panahon ko naging kapitan. Kaya gusto ko po ipagpatuloy yung mga nagawa ko sa barangay, ipagpatuloy para sa mga pambayan. Napagandahin din ang kalsada, lagyan ng mga kanal at paunlarin ang mga kanayunan para pagdadagdag sa kalsada. Kung ako po ay papalarin na maging isa sa mga sangguniang bayan, yun po ang aking susulong sa ating sambayan, sa aming sangguniang bayan. Kaya pagpatuloy yung mga nagawa ko sa aming barangay bilang sa pagawain at saka sa mga kulang-kakulangan sa dito sa pailaw sa kalsada. Yun lang po at maraming salamat.
Ako si Boy Centeno po, dating kapitan po na Poblacion 1. So doon po sa aming barangay po, ako lang po yung nakakatatlong termino po. So siguro po dahil nagawa ko yung tatlong termino dahil lang po sa tamang sistema at tamang serbisyo lang po, kaya siguro po na-achieve ko yung ganung pagkakataon. At isa pa ho, ako pa lang din ho yung naging pinakabatang naging barangay chairman doon sa amin po. Before ho, dati laging mga senior citizen ho. Ang isa ho pang ano ho, sa mapagbibigyan ng pagkakataon, ang edukasyon po dito sa bayan ng Santa Cruz na alam naman ho natin na libre na ang tuition, pero ang iba pa rin ho eh salat pa rin ho sa panggastos. Kaya kung sakali man po na ako'y papalarin, ang isang inaano ko po ay magkaroon po ng educational assistant na para po may tutulong po sa mga batang talagang kapos na kapos po at gusto po talaga mag-aral. So, yun lang po at maraming salamat.
Ako po si Jessie Salud mula po sa Barangay Santa Cruz. Mula po sa hanay ng kabataan at kababaihan. Nagsimula po ako maging leader ng high school sa paaralan ng Pedro Guevara kung saan naging president ko ng Girl Scouting, naging bahagi ng student government, Guevara Environmental Club, at maging ang Lagunian. Sa kasalukuyan po, tinatapos ko po ang aking course ng Bachelor of Science Civil Engineering sa Far Eastern University Institute of Technology o FEU Manila. At isa po akong leader, advocate, at servant. Ako po ang founder ng Project Poso, ganun din po ang One Life, a Mental Health Awareness Talk. At isa po sa aking naisin ay ang pangalagaan ng ating kalikasan sa bayan ng Santa Cruz, mga ilog, mga estero, at ganoon din po i-advocate ang mental health hindi lang po sa kabataan, maging po sa lahat ng mamamayan. So muli, ako po si Jessie Salud sa Sangga Mo sa Pagbabago.
Ako po si Edison Leonardo Ebora, tubong Barangay Calio, Santa Cruz, Laguna. Apo ni dating Konsehal Ed Porca na nangangarap din na maging konsehal ng bayan. Ako po ang pinakabatang nangangarap na maging konsehal sa bayan ng Santa Cruz, Laguna. Ako po ay nagsimula sa pagiging student leader, naging youth leader ng aming barangay at iba't ibang organisasyon. At kasalukuyan, ako po ay Community Anti-Crime Group, Youth Director Santa Cruz, Laguna at naging Youth Director din po ng Region 40. Bilang isang pinakabata, nangangarap na maging isang konsehal ng bayan. Di hadlang ang aking pagkabata upang makatulong at makapaglingkod dito sa bayan ng Santa Cruz. Dahil nga, panahon na ng panibago paglilingkod dito sa bayan ng Santa Cruz, Laguna upang makamtan na natin ang matagal na natin pinapangarap na pagbabago dito sa ating bayan. Ang isa sa aking isusulong sa konseho ay naipasa na nga po ang free college law sa ating bansa. Pero makakapasok ba ang isang estudyante na katulad namin mga kabataan kung walang baon? Hindi. Kaya isa sa ating pagtutuunan ng pansin ang maibigay ang totoong scholarship sa totoong nangangailangan. At magiging kasangga din ako ng mga karaniwang tao. Dahil si Edison Leonardo Ebora, kaibigan ng mga kabataan, sandigan ng taong bayan, at panibago, hindi pagbabago. Maraming salamat po.
Si Stanislao Cabral Villegas, nakatira sa Barangay Uugong, Santa Cruz, Laguna, naghahangad na kumandidato para konsehal sa Masayang Bayan ng Santa Cruz. So, nalinya tayo sa health kasi serbisyong pangkalusugan para sa mamamayan, para tayo ay pangalagaan ang bayan para manatiling masaya, malusog Para sa lahat. May isang pinapangarap ko na sa aking paghahangad na makapaglingkod sa bayan para mapangalagaan ang kalusugan, hindi lamang ng nangangailangan, kundi mas higit na mas maraming nangangailangan na aking kababayan. Sa pamamagitan ng aking munting kaalaman ay gusto kong ito ay mapalaganap, matulungan, matugunan ang mga mamamayan, especially na maging aware sa kanilang kalusugan upang sa ganon ang malusog na mamamayan ay papagpakita ng malusog at mayamang bayan, lalo sa bayan ng Santa Cruz. Kaya tayo ay sa paghahangad na ating makapaglingkod, ang anyo pong lingkod ay nakikiusap at pagtiwalaan, samahan, suportahan upang sa ganon ay mapagtulong-tulungan, may pagpatuloy ang mga nasimulan at magkaroon ng panibago na pampalawak na kaalaman, lalo sa health na kondisyon, especially sa bayan ng Santa Cruz.
Ako po ako at yung Silicon hindi ko. Idol po. Meron po akong idol, kasama po ko ito. Kabote Marcos. Sistema po. Nais ko po yung pinagtigaan ko po hanggang po sa ngayon, nais ko po ipamahagi sa mga kabataan dito, buong Santa Cruz, ang puso ng mga kabataan ko sa Santa Cruz.
Ako po ay si Jupito Pamatmat Tabahak Romero na nagmula sa San Pablo Sur, Santa Cruz, Laguna. Isa po akong leader, manggagawa at nakapaglaban ng maraming beses sa kapakanan ng bawat isa sa edad na 26 anyos. Isa po akong atleta. Isa po akong OFW ng 30 dekada. Dahil po dyan, ako po ay may kakayanan sa technical na maaari ko pong maituro sa bawat isang mamamayan. Ang hangarin ko po ay mapagtayo ng isang Santa Cruz na pinakamaraming professional sa buong Laguna. Ang gusto ko po ay magkaroon ng tutorial studies ang bawat pamayanan na libre upang mapalaki ang bata na may pundasyon at hindi na maloko ng mapagbilang na politiko na maaaring luminlang sa ibang nakaraang henerasyon. Isa po ako na nagbabalak na mabago ang bayan ng Santa Cruz at sa pamamagitan ng aking matapat na pagnanais na magampanan ang isang tungkulin na kailanman ay hindi nalasap ng mga mamamayan sa Santa Cruz at dahil ang tagumpay ko po ay panalo nyo.
Ako si Nathanael Salandanan Nunag, anak ni Zarina Fernandez Salandanan, isang guro, at ng yumaong si Romeo Santos Nunag, Mormon missionary. Nagkamit ako ng master's degree sa University of the Philippines, Diliman. Nirepresenta ang Pilipinas sa iba't ibang international forums gaya ng 2008 Genesis Program sa Japan, 2016 ASEAN-India Program at 28 International Youth Forum sa Seoul, Korea. Ako rin ang founder ng TravelingPeoples.com na isa sa mga layunin ay ang pag-promote ng turismo sa Pilipinas. Malinis ang aking intensyon sa aking pagtakbo. Hindi magnanakaw bagkus ay magsisilbi ng may integridad, talino at malasakit. Naway kilatisin natin ng mabuti ang ating iluluklok sa pwesto. Ang video na ito ay maaaring hindi sapat para mailahad ang lahat ng plataporma na meron ako. Kaya iniimbitahan ko ang lahat na mag-subscribe sa aking ginawang blog, theprinceofsantacruz.blogspot.com. Marami pong salamat.
Ako po ay si Mia Martinez Mancio, 39 years old, mula sa Barangay Santisima Cruz, Santa Cruz, Laguna. Ako po ay nagsilbi sa larangan ng turismo sa loob ng 19 na taon. Ito po ay sa hotel, resorts, airline, at ako rin po ay naging guro sa turismo sa isang pamantasan sa Maynila, De La Salle University, College of St. Benilde. At sa kasalukuyan po, ako ay nasa linya pa rin ng turismo at nagsisilbi sa isang pinakamalaking grupo ng financial institution na may pag-aari rin po ng mga hotel sa buong Pilipinas. Sa ngayon, ako rin po ay isang propesora sa pamantasan ng Makati. At akin pong hangad sa ngayon ay ang mapaglingkuran ng aking bayan ng Santa Cruz. Ako po ay nagbalik upang ibigay ang aking kakayahan, lahat ng aking natutunan sa loob ng 19 na taon para naman po sa aking bayan.
Ako po si Konsehal Raymond ng Barangay Santo Angel Sur at para po sa akin, ang isang konsehal ng bayan bukod sa paggawa po ng mga ordinansa at resolusyon ay dapat din pong maging involved sa ating komunidad on a regular basis. Alamin po kung paano mo sila kikilalanin at kung paano ka magkakaroon ng ugnayan sa ating mga constituents. Nang sa ganon ay maipakita mo po sa kanila yung tinatawag nating good governance. Yung experience ko sa local politics ay akin pong nagamit kung paano po ako naging effective na public servant. Nakagawa po tayo ng dalawang ordinansa na agad pong na-implement o naipatupad sa aming barangay.
Nais ko pong magkaroon ng karagdagang pondo para makapagbigay ng libreng gamot na ibababa po sa ating mga barangay nang sa ganun hindi na po mamasahe o pumunta yung ating mga kababayan na malayo sa ating municipal health center, lalong-lalo na po ang ating mga senior citizens at PWD. Nais ko pong pagplanuhan kung paano po maitataas ang antas ng turismo sa ating bayan. Bigyan ng lunas yung napakalaking problema natin sa trapiko. Pairalin po ang transparency sa ating bayan, lalong-lalo na yung budget appropriation, sapagkat ito po ay hindi pera ng gobyerno o ng munisipyo. Yan po ay pera ng ating mamamayang nagbabayad ng buwis o yung ating pong mga taxpayers. Ilan lang po yan sa mga bagay na gusto kong mangyari at gusto kong magawa nung ako po ay inyong pagkakatiwalaan ng inyong boto. Muli po, ako po si Konsehal Raymond Joven, numero 15 po. Basta serbisyong Raymond Joven, 100% proven. Salamat po!
Ako po ang inyong lingkod, Norman Trophy Tolentino. Ako po ay tubong Diyos, taga Villa Josefina po ako nung ako po ay bata pa. At nung ako po'y nag-asawa, lumipat na sa Pagtawitan, Santa Cruz, Laguna. Isa po akong negosyante. Ako po ay businessman for 20 years. I have my own business. Ako po ay anak din ng mga negosyante. Marami po nagtatanong bakit gusto kong pumasok dito sa politika. Eh, ako po naman ay isang private individual at may business na nga naturingan. Pagka naririnig ko po yung mga bagay na yan, minsan po ako'y kinakabahan dahil para bang mali yata raw ang desisyon ko. Pero siguro po matatawa kayo sa sasabihin ko, pero ito ay galing sa puso. Siguro itong part na nationalistic in me. Kasi kung nakikita mong kailangan ka or may magagawa ka sa iyong bayan, eh ang una dapat mag-volunteer o mag-voluntaryo ay ang ating sarili. So kaya ngayon, medyo nagkaroon po ako ng pagkakataon dahil matagal na rin po akong iniimbita na tumakbo at sinasabi ko po sa mga nag-iimbita sa akin dati na kung dumating sa akin yan, kahit walang mag-imbita sa akin at nararamdaman ko sa puso, papasukin ko yan. At yun na nga po ang nangyari po sa ngayon. Kaya I'm running as an independent candidate for councilor for our town.